Ito, dito naman ako naglaot sa lugar namin. Puro isda naman dito. Bihira dito ang lobster at ito ang una ko natagpuan. Sa pulkan solid ka. Tinamaan natin yung solid at pangalawa yung kasama niya. Sisipatin kong maigi ito para hindi makawala. Sapul ka uli. Tinamaan si solid. Pero hindi siya nagitik. At magsha-shoutout nga pala muna ako sa iyo, sa iyo kababayan Alicia Guzman. Shoutout sa iyo. At maraming salamat nga pala dun sa nagpahiram sa akin ng camera na ito. Maraming maraming salamat sa iyo. Pero ayaw niya magpakilala. Maraming maraming salamat po sa iyo dahil pinahiram mo ako ng kamerang pangmalalim. Yan, para sa iyo ito, dalawang talagbago. Pinahabol pa ako ng talagbago na itong pangalawa. Basta maraming maraming salamat sa nagpahiram ng camera na ito. Hindi hindi kita makakalimutan. At yung mga magpapa-shoutout dyan, mag, magsabi lang at isa-shoutout ko po kayo lahat kung sino man ang gusto. At ito, danggit bahura, ang ganda ng payong niya. Ibang klase ang payong mo, danggit bahura ka. Corals. Dalawa. Pareha sa pool. Ibang klase man itong danggit bahura na ito. At ang ipinayong pa yung corals. Siguro akala nila nag-uulan kaya nagpayong. Matyagaan naman ako ngayong gabi. Kaya lang itong bahura na ito sa ngayon lugar na ito, manom, maguling-guling. Ibang klaseng kulapo dito sa amin, ganyan oh, madumi sa bahura. Pero ngayon lang ito at ito. Tinamaan ko na naman si Kanuping. Yari kang kanuping ka. Sana marami kang kasama. Hindi nakagalaw si Kanuping. Pakita na agad kayo sa akin para di na ako mahirapan para hanap.
Uy, ayun. Pitik. Itong pag, ito maamo na maigi itong pitik na ito. O, dahan-dahanin natin ang dampot. Ayun. Yari si pitik. Mahal naman na ito ngayon. Nag-isang libo naman na ang kilo. Salamat nga pala sa mga buyer na nagbibili ng medyo mataas at kahit para paano ay nakakadagdag sa ika nga ay sabi ni Bicol Ako Vlog, pandagdag durudugtong. At ito, sapul ka uli. Tinamaan ko naman si Danggit Bahura. Malikot. Ba, nagsasayaw pa. Pag ganito ng maganito ang aking matatagpuan, sigurado na malaking pansuporta na naman ito. At ito, sapul kang balbason ka. Yari si Balbason. Tinamaan. Nasaan kaya ang kasama mo? Magpakita na para mapana ko na yan. Ito, ano na naman kaya ito? Ayun, sinasabi ko na, may kasama. Hindi ka makakaligtas sa akin. Sapul ka. Tinamaan ko na naman ulit siya. Kaya lang hindi ako ngayon nakakagitik ah. Pasaway din itong kamay kong ito na namintis na sa gitikan. Ang gandang pagmasdan ng isda na ito, iba-iba ang kulay. Hindi maganda ang lugar na ito na aking nasisidan. Hindi siya gaanong maganda yung corals niya. Pero okay naman yung isda niya. Magagandang klase talaga, mga piling-pili din. Walang gaanong buraot. At ito, talagbag pa. Ayan, tinamaan ko. Mara mag-asawa ngayon ng talagbago. Yung masakit makatinik. Umaabot sa kilikili. Ang sakit pag gusto ng makatinik nito. At natamaan ng kamay mo to, ah, sigurado magkakaihi-ihi ka ng sakit. Ibang klase ang binino ng talagbago na ito.
Asan pa? Ayun, balbason uli. Sipat, sapul ka. Tinamaan ko na naman siya. Ayun, nagitik ko din. Sa wakas nakagitik din. Nakakahiya sa manonood bagay hindi nagigitik at ito talagbago pa. Sapul ka na naman. Ganda talaga ng isda sa bahura na ito kahit hindi maganda ang corals. Tiyaga lang talaga ang kailangan. At pag may tiyaga, may nilaga. Ayun, yung asawa niya. Tinamaan ko na naman. Pero hindi na namin tis ang kamay ko. Laging sapul. Nasaan ang kasama mo? Ayun. Laging may kasama talaga ito. Palibasa sa ngayon, season ng isda na ito. Lahat ng klase ng isda dito sa amin, season ngayon. Yung mga nagsimilya, malalaki na, kaya maisda na naman. Kaya maganda ang hanapin dito sa amin ngayon. At ayun pa, samaral mag-asawa. Sisipatin kong maigi ito kung madudubol ko. Sungkitin ko muna para pumantay siya, para abutin ng pagpana. Ayun, tinamaan. Nadubol ko din. Yan, malaki-laki parehas. Hindi mababa ito sa isang kilo, dalawang ito. Pagkaganda mo at pagkaswerte ko. Swerte na naman ako. Susunod mga kababayan, babalikan ko ang Calaguas para yung lobster doon, makapagdampot na naman tayo muli. Dito, wala dito lobster. Wala dito barabas sa matatagpuan nun. Sa Calaguas lang marami nun. Kaya karakailan babalikan ko yun at namimiss ko ang magdampot ng lobster. Dito naman, sawa naman ako rito ng pamana. Pero doon, mahina ang isda doon. Kailangan dito, tiyaga-tiyaga ng hanap. Pero maisda rin naman dito kung ano yung matatapatan ng flashlight o spot ay makukuha kagad. Ito, sibungin o suno. Kaya lang maliit pa siya. Hindi ko na muna siya papanain para lumaki pa. Ito na lang ang panain ko, talagbago. Tinamaan ko ulit siya. Sayang naman kaya kung maliit pa ipapanain ko. Ang mahal pa naman ang kilo nun, yung pula dito, ang kilo sa amin nun ay eight hundred. Kapag pula siya. Pag brown naman, binabayaran sa amin ang kilo ay three hundred.
Eh, uy, dalawa pala yung talagbago. Akala ko iisa lang. Nalabo na ang mata ko. Hindi ako nagmamalay, dalawa pala yun. Hanggang dito na lang mga kabayan ang aking pagbibideo. Maraming salamat sa inyong panonood.